Grabe mga sisilab, ang init sa labas. Ayan, buti na lang nakauwi na tayo ng bahay. Gusto ko kasing kumain ng ice cream. Wow! May binili akong ice cream mga sisilab. Ayan, nasa baba yung ice cream. So, marami tayong pagkain. May ice cream na aloe vera.
Wow!
Ito, pistachios chocolate ice bar. Ayan, ito na yung kainin natin. So, ano yung nasa baba? Ah, may bulad pa pala ako sa baba. Wala. Tumigas na yung bulad. So, ito muna yung kakainin natin. Grabe, ang init talaga. Uy, sobrang init sa labas. Tapos ito, mga sisilab, yung nabili natin sa grocery. Ala, magkadikit. Ito, mga sisilab, salad nila, mga sisi. Pwede mo to iulam. Ganun sila eh. Yung mga salad sa atin, ano, dessert, di ba? Sa kanila, pwede iulam. Ayan, naka-sale. And then, ito yung ano, cucumber na ano, na para siyang salad sa atin. Ayan. Tapos, bumili ako ng karne. Ayan.
Wow!
And then, ito yung kakainin natin. Kakainin natin ng hapunan. Ano siya mga sisilab? Ramen siya pero malamig na ramen, hindi siya mainit. So may sauce na siya, may ano, ginger, tapos may itlog, tapos may ham, tapos may ano to, yung anong pangalan nito? Ito. Ayan. Tapos may seaweeds. Yan yung kakainin natin. Tapos bumili pa ako ng garlic hamburger. Garlic burger pala. Garlic burger. Masarap to mga sisilab. Tapos init. So ito na yung kakainin natin. I-try natin. Parang ang ano ng ano, ang init ng ulo natin. <laughs> Kasi nakakap tayo. So ito siya, tikman natin mga sisilab. Ay, yummy kaya to. Ayan. Okay lang siguro kahit wala pang laman yung tiyan natin. Wow. Ayan siya. Yummy.
Wow!
Masarap. Parang avocado.
Tapos ito yung pasalubong ni M. Galing siya nagtrabaho sa malayong lugar. Masarap to. Wow! Ayan. Kaya, kakainin natin pag nagutom tayo. Hala, ang sarap niya. Alam niyo, mura lang to. Pistachio.
Wow.
Hindi pwede ikain yung nasa harap kasi masakit. Tikman natin, mga sisilab, yung salad na broccoli. Ah, broccoli. Yung cucumber. Salad ng Japan. Masarap sila gumawa ng salad. Yeah! Manamis-namis, tapos nag-away yung alat at saka matamis. Parang tama lang yung timpla. Ganun sila. Kaya paborito ko to, mga sisilab, lalo na pag ano, pag summer. Ito yung dapat kainin para yung katawan mo magkakaroon ng tubig. Parang ganun ba? Yung mga watermelon, mga ganon. Masarap siya. Ito naman, itry natin. Wow! Tikman natin lahat ng mga masasarap na pagkain dito sa Japan. Kasi pag tayo uwi na ng Pilipinas, yung gusto mo nang umuwi, at least nakain mo lahat ng mga pagkain nila. Naalala ko yung macaroni salad sa atin, pero iba yung salad nila, mga sisilab. May halong ano, carrots, tapos may mais, tapos may ano, may cucumber, tapos parang may tuna, may tuna din. Ayan, itadakimasu. Hindi siya matamis.
Wow!
Hindi matamis. Yung parang pang-ulam talaga yung dating niya.
Wow!
Ganun yung ano, lasa. Pwede nga siya iulam.
Yeah!
Mamaya ulit.